Isa pa sa mga dinagsa ngayong Undas ang Manila South Cemetery kahit umuulan. Mahigpit din ang seguridad dito kung saan pati mga bata ay nire-register para madaling mahanap kapag nawala sa loob ng sementeryo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Tuwing Undas, karamihan ng mga Pilipino ay bumibisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Isa na nga sa dinadagsa ngayon, itong Manila South Cemetery.
Maaga pa lang ay madami ng taong pumapasok sa loob ng sementeryo. Pero bago pumasok sa sementeryo, mahigpit na seguridad ang sasalubong sa'yo. Yan ay para tiyaking walang makakalusot na ipinagbabawal na gamit, gaya ng lighter, pintura, at mga matutulis na bagay. Pagpasok naman sa loob ng sementeryo, nagkalat ang mga pulis. May mga wheelchairs din na ipinapahiram para sa mga matatanda.
Ina-assist po namin sila, lalo na pag mga matatanda, may mga wheelchair po tayo nakahanda dito. Plus yung mga libreng sakay po ng mga tok-tok po natin.
Kung malayo naman ang mga puntod na bibisitahin, ay may mga e-jeep na umiikot sa loob ng sementeryo. Ang mga bata naman ay kailangan iparegister bago makapasok. Yan daw ay para madali mahanap ang mga chikiting kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan. Pagdating naman ng tanghali ay biglang bumuhos ang ulan, kaya no choice sa mga bisita kung di sumilong sa tabi-tabi. Pero hindi daw katulad dati ay mas konti at hindi siksikan ng mga tao ngayon. Wala na daw kasing nagtitinda sa loob.
Maganda naman yung flow kasi wala na masyado nagtitinda dito sa loob eh.
Sa huling tala ng mga otoridad, lagpas 200,000 na ang pumunta dito sa loob ng Manila South Cemetery.
Sa mga hahabol sa pagdalaw, hanggang alas 5 lang ang Manila South Cemetery. Kaya bukas na lang kayo magpunta dahil bukas ulit ito ng alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.